Kaon ta, mo ni mga kapan ang atong Pares Overload. So, mag-craving ta karon.
Di pagkuha pre nga. Nasa niya.
Dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, mga higala, atong gibisitahan ang trending na pod nga parisan dinhi sa Barangay Lapasan, mga higala. Dinhi po nato makita ang very affordable kaayo nga presyo, mga higala. For only 99 pesos lang makakaon ka na, napay libre nga soft drinks, only rice pa gyud, mga higala. Ug dili lang kay dinha lang kutob, naa pa gyud sila only sabaw. Kung makuwangan ka sa sabaw, pwede ka magdugang. Pag abot pa gyud mo dinhi, hilabihan kadaghan ng mga customer na amo nakita nga nagpila. Mao to pagkataod, nagpila pod mi para magbayad og mahatagan og priority number. Ayha mi molargo dadto sa tig-serve og mga pagkaon. Ug ang pangalan sa kananan, DKP Pares Overload. Ug wala tay angay kabalakan, mga higala, tungod kay dali na nato ni malocate tungod sa kadaghan mga tawo nga nagapila.
Aka na mo'y chicharon bulaklak.
Ug akong ipili ang beef pares overload katong naay chicharon bulaklak kay gusto gyud nako ni matilawan. Makita po nato kung unsa kalami ang ilang gipangbuhat dinhi nga layo pa lang maglaway ka na. Nakalimot lagi ko pagpangutana kung unsa ang orasa sila mag-open dinhi kay ang ako lang unta makahapit dinhi pagkagabi para manihapon. Basta sulay lang ninyo og anhi. Ug nalocate po siya sa Valenzuela Road or Valenzuela Street, atbang mismo sa Puregold, mga higala.
So mga kafan, musta? Ah, okay. So, nato dani. So, naami din ni mga kapan no, sa Valenzuela Road kay atong tilawan ang Pares na nasa Cagayan de Oro, mga kapan. So, uban gyud na ako akong partner karon kagabion, si Long Shirt. So, support gyapon sa iyang YouTube channel, mga kapan, no. Oh, mo ni ang Puregold. So once again, ang location sa atong venue nga atong pag-aanhian naa dinhi sa Puregold, atbang mismo ang Valenzuela Road sa Puregold. Oh, mga kapan.
Hey, vlogger kuya, hello.
Hello. Hello. Atong fan, mga fans nga nasa dalan. <laughs> So, once again mga kapan, uban gyapon nato ang akong partner si Long Shirt. While nagpaabot na iyang asawa, iyang anak dadto, so bakay-bakay sa ta kay ang iyang motor manggod naa dadto sa unahan, nagkihulam na sa tag charger sa microphone kay murag wa man ma-charge ang atong wireless nga microphone. So diri So duol na ta. Ano mga kapan? So karon kay nag-abot mi sa among mga kaila, especially ni Coach Rolly. So mo ni among coach sa usa ka business nga among giapilan atong niagi. So karon pa ka nakaani, coach?
Karon pa gyud.
Oh, karon pa gyud. So man ka nakadungog ani nga news nga naay parisan dinhi sa Agora?
Kita na ko na sa vlog niya. Ito ang asawa kay grabe gid siya kana bang ginapungan kailangan mo ani gid kina kay schedule diri sa ani.
Na
Daghan yung tao diri.
Daghan gitaw dinhi.
Tilawan na to ni.
Bisan ako nakakita gyud ko sa mga vlog. So mo ni kauna gyud ko nga ako gyud i-content. O parehatan do, wa pa katilaw, so tilawan na to ni kay according pa nila lami ko do kayo.
Lagi.
Oh, so kani pod dala na pud ni sa panihapon, mga kapan, no?
Oo.
Oh,
So, una nga amo ko na kanang mga friends ko diya. Aniha gid ninyo ni kay para makita ninyo ni mga galinya din niyo. Nindot sad kayo.
Oh, pwede daghana kay dinhi, mga kapan. So, once again, mo ni si Coach Rolly. So, uban po ni pangaon na ni karon. <laughs> So, tilawan nato ni ang ilang parisan dani. So, dili na ta kailangan mo adto dito sa Pasay para tilawan tong kang Diwata nga parisan.
Yes, oh.
Naa na din sa Cagayan, mga kapan.
Ka-excited sad ko sad.
Oh.
Excited kay kuan.
Oh, Oh, maka-excite po, mga kapan.
Galinya gid sila. Kay tulon ba, bro, sa kilami ara.
<laughs> Oh. So makita na to ba nga ang mga tao dani enjoy kaayo sa pagkaon ba. So lami gyud ngali kay enjoy man ang mga tao nga nakita na to nagkaon.
Mangaon ta.
Kaon ta, mo ni mga kapan ang atong Pares Overload. So mag-craving ta karon. Kay naghinam-hinam na gid ko sa pagkaon.
Grabe ka sticky ang kuan sabaw.
Oh, tanaw.
Sticky kayo.
Ah, Di pa kuan pre nga.
Ang ilang Pares Overload, grabe ka sticky, grabe ka juicy. Lami kaayo, mga kapan.
Uy. Agoy, tanawa lagi mo siya. Gini siya kamba eh.
Rice. <laughs>
Only rice. Kay nakailang refill na sa rice.
Kaduhan no. So say pangalan ani nga kuan gali, sir? Mo gini ang trade name kani DKP?
DKP.
Ah, DKP. So sir, kaning pwede po ni i-promote imong business dani, sir, para dugang pod pa attract sa mga gusto mo anhi ba?
Gina-invite nako ang mga higala nato dani sa Cagayan na naa na tay kuan dani nga Pares Overload na katong trending sa Manila, gidala nato siya dani or naghimo tag version nato dani, almost the same ra gyapon kato kadiwata para pud ang mga higala nato na taga Cagayan makatry pud sila na di na sila moadto dito sa Manila or mamliti pagdako.
Mo gyud ni, sir, 100 pesos.
Actually, 99 pesos, Naka-unli rice, naka-unli sabaw ug free soft drinks.
99 pesos. Ah, okay. So, libre soft drinks siya.
Ang atong Pares Overload mo na siya consist na siya og kuan, na siya lechon kawali, chicharon bulaklak, unod sa baka, taba sa baka, sabaw day nga, natin sa toppings niya chicharon. So overload din siya. Mo gina siya kadaganon.
So, mo na mahigala, di mo kailangan matuto sa Pasay. Kinana ta dinhi. Nantay ato dinhi.
Ato ah. I-try nila para po dili na ta ma tawag ani, mainosente ba sa trending karon sa ano.
So, Lagi.
Facebook.
Okay, kutob naman ta magtan-aw asa may dapita ha. Unya mangandoy na lang ta bang bato dadto.
I-visit lang nila dani ang atong location nata dani sa may dapit dapit sa Agora sa may Lapasan at bang ra na siya sa Pure Gold nga dalan. Straight lang ninyo makita mo ninyo kay na may mga lights lights o table minsan inigabi sa may dalan. Tara. Actually karon gapangita tag mas bigger space na naay parking space, gapangita pag mi karon para natay pwesto po na mas dagan ang makater na dine in, mas dagan mapakaon nato ng mga higala nato na mga Cagayan.
Ah, okay sir. Sir, once again sa ito yung pangalan niyo sir?
Mag-update kami Sa page namo sa DKP Pares Overload Eatery, mag-update kami dito kung asa tong next na makuha nato nga pwesto na maka-cater og daghan, at least 100 ka tao na mapakaon nato.
Ah, okay. Usa kita yung pangalan niyo sir?
Ah, Duani, Bangs, Bangs lang, Bangs Duani.
Bangs Duani. Sir, salamat kayo.
Salamat.
Oh, labi kayo mong pare sir. Sige lang, makaagi ka po may paday.
Wala ate, wala ate.
Oh, wala ate. Ate. Ban, kanang honest nga pag-istorya. Labi gyud siya. So, kon balik ka po siya.
Sulit ra.
Oh, solid na gyapon.
Basig puhon na natay bagong pwesto.
Oh.
Tapos ginakuan pa namo ang kontrata.
Lagi.
Kaya para mas safety man gud sa
Lagi kay
mukaon ba kung na akong ginakuan na makita ta pwesto nga plastar.
Lagi kay main road mong gud siya sa Padung Agora. Imagine na mga kapan, 99 pesos lang with under rice with only sabaw mga kapan ang ilang pares mga kapan. So once again, kauban ako akong kauban karon si Long Short, si Long Short ug ang iyang wife. Okay, so nangabos mo.
Busog sa
Kayo.
Pwede.
Sulit kayo, water kay mga kong shirt.
Oh,
So, ba yung gulatan ninyo? Ano na mo diri? Kaya mo magmayos yung 99 pesos no?
Oh. Ay, mga kapan.
Join the craze.
Oh, kung gusto mo craving,
Ano ko na mas lami kayo.
Lami kay okay kayo.
Okay kayo.
<laughs> Lami kayo.
Ano na mo diri?
Oh, Oh, craving tayo mga kapan.
Lapasan rin.
Kasi nindota kayo para sa mga gustong mga mouth watering mga kapan, no? So mo to mga kapan, no, natilawan na to ang DKP Beef Pares mga kapan na nabilong dinhi sa Valenzuela Road mga kapan, no? So kung bago pa lang ka sa akong channel, palihog, paki-like, paki-subscribe ug paki-click sa bell button nga nasa akong kilid para kanunay ka updated sa akong maabot ng mga video mga kapan. Apila na pud pag-follow, like, at share akong Facebook page ka Ev Fun TV mga kapan, no? Para dito po updated po ka sa akong ipa-upload ng mga video mga kapan o mga content. Daghang salamat mga kapan, magkita-kita ta sa sunod akong nga video. Bye-bye og God bless!